Maabilidad, madiskarte, maalam, at hindi kailanman mauubusan ng paraan. Yan ang Utak Langgam! Tampok ang samot-saring tips at iba't ibang techniques na hatid ni Jo Cabrera-Alabastro.
Be a good chick in knowing things about chicken. Ang ating tip mula sa w w w dot eat by date dot com. Gaano nga ba ang itinatagal ng lutong manok? It's a good thing na merong shelf life ang mga manok at ito ay depende sa kung kailan ito nabili at kung paano ito inahanda. At dahil mura ang manok at abot kaya, yan ang isa sa pinaka-popular na karne sa buong mundo. Siyempre, lahat ng parte nito ay kapaki-pakinabang. Ngayon, paano mo nga ba malalaman kung ang manok ay sira na or hindi na pwedeng lutuin? Una, ang iyong ilong ang pinakamabisang instrumento para malaman mo kung pwede pa ang manok. Kapag bibili ka sa palengke or sa grocery or sa supermarket, amuyin ang manok. Kapag ito ay merong hindi kaaya-ayang amoy o kaya malapit na siyang masira, meron din yang hindi kaaya-ayang amoy. Ang texture ng manok na expired o sira na ay may uh, maputlang kulay, hindi na siya pinkish. Ang laman ay sobrang malambot, maasim-asim ang amoy at malagkit-lagkit kung ito ay hawakan. Ngayon, how to maintain the freshness of chicken? Dapat after cooking, ilalagay sa refrigerator. Mas mabuti kung ilalagay ito sa container at tatakpan ng maigi. Kung matagal-tagal mo naman tong kakainin, ilagay sa freezer. Ganito, pag nagluto ka ng marami, let's say, adobong manok, paborito ng buong pamilya, at nagluto ka ng dalawang kilong manok para sa inyong limang miyembro ng pamilya. Ilagay ang bawat chicken meal sa isang baunan. Let's say, divide mo yung niluto mo sa limang baunan para kapag ininit mo, sakto lang sa kakainin ninyo for a day. Kasi ang pagpasok at paglabas ng ulam sa refrigerator ay nakakadagdag rin ng factor para madaling masira ang ulam or ang chicken. Also, tandaan, maghugas ng kamay at linisin ang pinaggamitan. Before and after cooking chicken, Maghugas ng kamay. At ang pagluluto ng manok dapat nasa one hundred sixty-five degrees. Ibig sabihin high heat. Dapat sundin ang gawain na yan para mawala ang bakterya gaya ng salmonella at E. coli na madalas nakikita sa manok. Ang manok hindi pwedeng kainin ng raw because of the salmonella and E. coli factor. At kung gusto mo ng sabaw ng manok, ang pinakamainam na bahagi ay yung mga mabubuto. Dahil yan ay makapagpoproduce ng masarap at mas malasang sabaw. Okay? Ang ating tip mula sa w w w dot eat by date dot com. Ako po si Jo Cabrera Alabastro para sa Utak Langgam.